Baka sabihin nila, iboto nila si Isay porket talented si Isay, kunyari, may mga ganyan eh. Para lang sabihin eh, mahirap eh, wala naman ako magagawa. Ano ba magagawa ko? Kung ako din nasa tayuan, hindi, ang hirap din, hindi ko lubos maisip yun.
Habang ang inaalala niyang si Melisa, siya rin ang iniisip.
Tsaka bagay na bagay kayo ni Jason eh.
Bagay na bagay.
Oo, cute niyong pag magkasama.
Kasi, cute kami tingnan.
Oo ah.
Papa Hermes, nalulungkot talaga ako sa mukha ko.
Bakit?
Nakita ko kanina, yung pagpusi ko sa kanya, bakit gano'n? Gumano ko parang pangit ko.
Hindi naman. Ano ka ba? Wala naman taong pangit.
Ako lang.
Wala.
Bakit yung pagkita mo ganyan sa akin?
Lahat ng ginawa ng Diyos, maganda.
Pero I mean, nagagata ko sa ko sobrang gwapo naman ni Jason dun sa katabi niya.
Diba?
Parang,
Ano ka ba? Bakit? Insecure ka?
oo, insecure ako pag nakikita ko magkatabi kami ni Jason na pangit ko masyado sa TV tingnan. Pero I mean, ang ganda. Feeling ko maganda naman ako dito sa loob ng TV.
Maganda ka naman eh.
Pag titignan ko mukha ko sa salamin, feeling ko maganda naman. Pero pag walang makeup siguro, no.
Hindi naman ako gwapo. Wala, si Isay lang ang sasabi sa akin. Wala naman magsasabing gwapo ako eh. Si Isay lang. Hindi naman ako gwapo.
Ay, di ba kunwari wala si Jason.
Ah.
Maganda ako? Ay, kunwari wala si Jason tapos ikaw.
Oo.
May posibilidad ba na ma-inlove ka sa akin?
Wala naman yan sa mukha, melai.
Ay, yes. Ang gusto ko lang tanungin, oo o hindi.
Oo nga, oo.
Pero ang sinasabi mo, wala sa mukha. Ang gusto ko magtanong.
Hindi, <laughs> hindi mo naintindihan, Melai. Ano ka ba? Oo nga.
Talaga?
Oo.
Magugustuhan mo ako?
Oo, napakabait mo siya. Sobra, oo.
Uy, ang tinatanong ko, maganda ba yan?
Oo, maganda.
Ang tinasagot mo, mabait mo, sobra.
Kasi, ganyan, kasi,
Parang ka tinatanong, gwapo bang boyfriend mo? Oo, mabait. Mabait, mabait.
hindi ganun.
Aray.
Melai, Melai, hindi ganun yun, hindi ganun yun. Kasi, yung, para sa akin, yung basihan, pag mahal mo isang tao, pag masaya ka, pag kasama mo siya, gusto mo nakikita, tsaka nababaitan ka, gusto mo yung ugali niya.
Aminin mo nga sa akin. Mahal mo ba si Melai?
Nag-usap na kami sa kanya. Sabi ko, mahalaga na siya sa akin. May konti akong pagtingin pero konti pa lang. Sige, kasi nandito kami sa bahay ng utol mo. Baka kaya lang kami nagkameron na importansya.
Plastic? Yung totoo, tol. Ano? Mahal mo ba si Melai o hindi?
Mahal ko nga yun. Pero hindi pa naman sagad na sagad. Hindi dahil hindi ko pa napapakita.
Plastic!
Hindi ko pa napapakita sa kanya eh.
Magandang umaga, housemates.